Eh.
Ayan na. Wala. Oh my God, nandito po kami ngayon sa home steak.
Ah, tawagin ko. Tawagin ka naman.
Naghihintay kami ng pagkain. Ay, tingnan niyo ang mga tao. Gawa ng mga
Eh, oh, hey.
Ang haba ng pila.
Hello.
Yung bata, naglalaro na.
Upo rin sila dyan. Ngayon lang sila dumating eh. Di ba?
Nauna kami sa inyo, ha. <laughs>
Kaya nga. Sinulog ko sa loob.
Tumitingin po sila. Balik.
Bakit?
<laughs>
Dito rin sila. Marami pa pala upuan doon sa likod.
Oh my God. Kaya nga. Ang ano nila yan, hapunan na nila. Oh, si Lola nakaganyan.
Mag-alas dos na pala. Oh, pumunta na sila. <laughs>
Alas dos na yun. Maganda pa yung nag-home steak din ng mga yun.
Ha? Oo.
Ang taba.
Sabi pa, parada doon.
Hindi, kukuha din sila ng number.
Oo. Kasi baka hindi, bawal na kasi sa walang kargado doon. Marerekal sila dyan. Kumuha lang ng numero yung asawa niya o para mamayang gabi na sila darating.
Kukuha lang ng number yan, no. Tapos paparada.
<laughs> Dami tao.
Kaya,
Ang number ko, eighty-five. Ah, dalawang oras lang pala tayo.
anong number pa nandun? sixty.
Ayan, oh.
Sabi sa'yo, eh, hanggang dalawang oras na. Baka i-Q R code mo yan. Ito na yung mga trabahador. Out na to.
Out of hindi, pahinga sila.
Ah, iba naman. Mamaya. Isa isang mesa, isang labas.
Ha?
Isa isang mesa.
Isang?
Isang mesa. Ayun, kumuha na yun ng number. Ito isang may pupunta.
Doon muna sila kakain sa seven eleven para pagdating doon, hindi siya gutom na gutom. <laughs>
Hindi, sayang naman yung pinunta nila dito. Eh, ba't kaya madami nakatanga doon? Ayun, no? Ano ginagawa nila doon?
Oo nga.
Eh, may number naman.
Tanghon.
Ayoko na sa tanghon. Ito, ito, gusto ko. Mm. Oh.
Dalawa tayo. Bukas dalawa. Dalawa ba?
Mm. Okay.
May pansit pa.
Ay, gusto mo ba yan? Mamaya. Uy!
Manok din to. Sweet and sour to.
Okay, mamaya muna. Video ko yung pagkain.